Ayun nga mga Ka trio. Nagtatanim nga pala kami ngayon mga Ka trio. Dito nga pala tayo ngayon sa Kalumpang mga Ka trio. May nakita nga pala ako dito ng uwak. Yun mga Ka trio. Ay, lumipad na yung uwak. Ayun nga pala mga Ka trio, nagtatanim nga pala tayo ngayon.
Hulog, gago.
Dayo nga pala ito mga Ka trio sa Kalumpang. Buti nga pala mga Ka trio, wala pang masyadong ano dito. Init mga Ka trio. Ito nga pala sila naghahati ng naghahati nga pala sila ng sigarilyas at mani. Bato pa din patani. Uh. Ay, naglalakad na nga pala kami. Sa nakikita nyo nga eh. Kasi simula pa lang namin.